Sa ating buhay, isa sa pinakamahalagang aspeto ng pag-unlad ay ang pagmamahal sa bayan. Sa pamamagitan ng simpleng gawaing nagpapakita ng pagmamahal sa ating bansa, maaari tayong maging instrumento ng pagbabago at pagpapalakas ng ating komunidad. Mga minamahal na manonood, sa sandaling pagkakataon, ako ay samahan upang tuklasin at suriin kung paano ba natin maipapakita ang ating pagmamahal sa bayan, lalong-lalo na bilang isang estudyante at kabataan. Sa bawat hakbang at kilos tayo magtutulungan upang maging tunay na mga haligi ng pagbabago at pagmamahal sa ating bansa. Atin nang simulan. Ang unang indikasyon na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan ay ang pagpapahalaga sa buhay. Ang pagpapahalaga sa buhay sa pamamagitan ng pag-exercise at pag-inom ng tubig ay nagpapakita ng pagmamahal sa bayan dahil ang pagiging malusog at handa sa mga hamon ng buhay ay nagbibigay ng kakayahan sa isang tao na makapaglingkod at makapag-ambag sa pag-unlad ng kanilang bayan. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa sariling kalusugan, nagiging mas produktibo at aktibo ang isang tao sa pagtulong sa pag-unlad ng kanilang komunidad na nagpapakita ng malalim na pagmamahal sa bayan.
Ang pangalawa naman ay ang pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa. Ang eksena kung saan nagbibigay ng pagkain at pera ang estudyante sa pulubi ay nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa, na isa sa mga indikasyon ng pagmamahal sa bayan. Sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan, ipinapakita ng estudyante ang kanyang pag-unawa at pakikipagkapwa-tao. Ang ganitong uri ng kilos ay nagpapakita ng pagmamahal hindi lamang sa mga kapwa-tao kundi sa buong komunidad na din, na nagbibigay halaga sa pagkakaisa at pag-aambag sa pangkalahatang kaunlaran ng bayan. Ang sunod naman ay ang pananampalataya. Ang pananampalataya sa bayan ay isang malalim at makabuluhang indikasyon ng pagmamahal sa bayan. Ito ay hindi lamang simpleng pagsunod sa mga batas o pagtanggap sa mga pambansang simbolo, kundi isang mas malawak na kahulugan ng pagtitiwala at dedikasyon sa pag-unlad at kabutihan ng bansa. Sa panahon ng pagsubok at kagipitan, ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa mga mamamayan.
Ang ikaapat naman ay ang paggalang. Sa eksena kung saan bumati at nagmano ang mga estudyante sa kanilang guro, makikita ang indikasyon ng pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng paggalang. Ang paggalang sa guro ay hindi lamang isang simpleng kilos ng kagandahang asal, kundi isang pagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang kontribusyon sa edukasyon at sa paghubog ng kinabukasan ng bayan. Ang panglima naman ay katarungan at kapayapaan. Sa eksena, makikita ang indikasyon ng pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng katarungan at kapayapaan. Ang pagtulong ni Sherry kay Cindy at sa pagkakaayos ng alitan ay nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa katarungan at kapayapaan sa lipunan. Sa pagtanggi niya sa pag-api at pagtulong sa pagresolba ng alitan, nagpapakita siya ng tamang halaga sa paggalang sa kapwa at sa pagtangkilik sa harmonya at kapayapaan sa komunidad. Sa ganitong paraan, ang mga kilos na ito ay naglalarawan ng pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng pagtataguyod ng mga mahalagang nagpapalakas sa samahan at pag-unlad ng bayan. Ang pang-anim naman ay ang kasipagan. Sa sitwasyon kung saan agad na sinagutan ni Cindy ang kanyang takdang aralin habang maaga pa, ipinapakita niya ang indikasyon ng pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng kasipagan. Ang kanyang determinasyon na tapusin ang kanyang gawain ng maaga ay nagpapahayag ng kanyang pagpapahalaga sa edukasyon at sa pag-unlad ng kanyang sarili na kapaki-pakinabang sa lipunan. Sa pamamagitan ng kanyang kasipagan, nagbibigay siya ng positibong halimbawa sa iba at nagpapakita ng kahandaan na magbigay ng kontribusyon sa pagpapaunlad ng kanyang komunidad at bansa. Ang pangpito naman ay ang pangangalaga sa kalikasan at kapaligiran at pagkakaisa. Sa eksena kung saan nagtutulungan ang mga estudyante na maglinis ng paaralan, ipinapakita nila ang indikasyon Ng pagmamahal sa bayan. Ang pagtutulungan upang linisin ang paaralan ay nagpapakita ng kanilang pag-aalaga sa kalikasan at kapaligiran sa kanilang komunidad. Sa pamamagitan ng pagkilos na ito, pinapakita nila ang kanilang pagpapahalaga sa kalikasan at ang pangangailangan na pangalagaan ang kanilang kapaligiran para sa hinaharap ng kanilang bayan. Bukod pa rito, ang pagtutulungan ng mga estudyante ay nagpapakita ng pagkakaisa sa kanilang hangarin na magkaroon ng malinis at maayos na kapaligiran, na nagpapalakas sa kanilang samahan bilang isang komunidad at nagpapahayag ng kanilang pagmamalasakit sa bansa. Ang sunod naman ay ang pagsunod sa batas. Sa eksena kung saan tumawid sa tamang tawiran ang mga estudyante, ipinapakita nila ang indikasyon ng pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng pagsunod sa batas. Ang pagtawid sa tamang tawiran ay isang halimbawa ng pagrespeto at pagsunod sa batas trapiko, na nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa kaayusan at kaligtasan ng kanilang komunidad. Ang sunod ay ang mag-aral ng mabuti. Ang pag-aaral ng mabuti ng mga estudyante ay nagpapakita ng pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng paghahanda para sa hinaharap, kontribusyon sa ekonomiya, inspirasyon sa iba, at nagpapakita ng pag-asa para sa kinabukasan ng bansa. Ang kanilang pagtitiyaga sa pag-aaral at pagpapahalaga sa edukasyon ay naglalayong maging produktibong bahagi ng lipunan sa hinaharap. Ang mga estudyante na nag-aaral nang mabuti ay mas malamang magtagumpay sa kanilang mga karera at magkaroon ng kakayahang makatulong sa pag-unlad ng kanilang bayan. Ang pangsampu naman ay bumili ng produktong sariling atin. Sa eksena kung saan ang estudyante ay bumili ng meryendang turon sa lokal na nagtitinda, ipinapakita ang pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng pagbili ng produktong sariling atin. Sa pamamagitan ng pagtangkilik sa lokal na produkto at pagbigay suporta sa lokal na nagtitinda, pinapakita ng estudyante ang kanilang suporta sa lokal na ekonomiya at mga small business sa kanilang komunidad.
Sa huli, ang pagmamahal sa bayan ay hindi lamang limitado sa malalaking gawain. Sa simpleng mga kilos at pagsunod sa mga prinsipyo ng pagiging mabuting mamamayan, tayo ay nagiging bahagi ng pag-unlad at pagkakaisa ng ating bayan. Alalahanin natin na ang bawat munting hakbang ay may malaking epekto sa pagpapabuti ng ating lipunan. Tandaan natin na ang pagmamahal sa bayan ay hindi lamang salita, kundi isang kilos na nagpapakita ng ating malasakit at pag-aalalay sa ikakabuti ng ating mga kababayan at ng buong bansa. Tayong lahat ay may kakayahan na magpakita ng pagmamahal sa ating bayan. Ang pag-unawa sa mga indikasyon ng pagmamahal sa ating bayan ay nagbibigay daan sa atin upang maging bahagi ng pagbabago at pag-unlad ng ating lipunan. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magmahal at maglingkod sa ating bansa. At ito ang magiging pundasyon ng isang mas malakas at maunlad na Pilipinas.